Release, six thirty-five. Dahan lang, yan. six thirty-five.
M S V, lumilipad sa taas, mula loft hanggang finish line.
six thirty-five.
Bren Fajutagana, leader ng grind. Araw-araw, ensayo muna, para sa laban, di pwedeng luma.
Gabog, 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 gabog. Smooth na smooth.
Disiplina at tiyaga, yan ang dala. Pangarap namin, abutin ang tala. Bata't matanda, dito magkasama, walang iwanan, solid ang tropa.
Ayan po, mga ibon. Biglang natabunan si Haring Araw, ah.
Pigeon racing, di lang laro, pasyon, respeto at respeto.
Basta release, biglang natabunan ng...
Bitawan na, lumipad na, mabilis sa hangin, di mapigilan. M S V, hawak ang trono, Mindoro Pigeons, walang talo. Lipad taas, huwag kang hihinto.
Baba naman tayo, mga sir.
May bilis, may puso, panalo ito.
Mga ibon.
Ito ang laro, ito ang buhay. M S V di magpapahuli sa laban kahit kailan. Lipad taas, abot ulap, mula loft hanggang wakas.
Tayo, kain.
Solid tropa, walang iwan, isang pamilya, walang tatalo dyan.
Prepare lang po kami. Kain po lahat muna.
Tinuturuan ng bagong henerasyon para sa kinabukasan ng karerang ito. Hindi lang ibon, pati buhay. Sa disiplina tayo'y tagumpay. Alaga sa ibon, respeto sa laro, walang daya, walang loko-loko. Puso ang puhunan, sipag ang dala. Dito sa M S V, di ka mag-iisa. Benhangin ay tinatahak ng mabilis, kahit may unos, di matitinag. Tulad ng pangarap, abot langit. M S V sa taas, sasapit.
six thirty! Okay!
Lipad taas, huwag kang hihinto.
Daan, daan!
May bilis, may puso, panalo ito. Ito ang laro, ito ang buhay. M S V di magpapahuli sa laban kahit kailan.
Oh, may isang lula, oh.
Lipad taas, abot ulap, mula loft hanggang wakas.
Yun to, taas, taas!
Solid tropa, walang iwan, isang pamilya, walang tatalo dyan.
Akit eh, bilisi! Yun! Bumagsak na rin.
Pero saludo sa tropang tunay, M S V walang atrasan.
Kaya abog to, abog sa likod, yung mga nasa loob pa.
Mula loft hanggang himpapawid, Mindoro Pigeons, kami ang hari.
Ayan po, mga ibon. Ay, lula!
Lipad taas, huwag kang hihinto. May bilis, may puso, panalo ito.
Gebe mo. Ay, mahina ang body.
Ito ang laro, ito ang buhay.
Ayun.
M S V di Magpapahuli sa laban kahit kailan.
Mahina ang body ng isa.
Lipad taas, abot ulap, mula loft hanggang wakas.
Toy, kunin tayo, saan eh? Pedro, kawal naman oh.
Solid tropa, walang iwan, Isang pamilya, walang tatalo.
Okay, sari na. Toy, kunin yung isa dun oh. So yan po. God bless po sa lahat. Signing off na po. Kami naman ay uwi naman. Yan, sa mga viewers natin dyan. Maraming salamat. Good luck, good luck.